Matapos ang 3 taong paghihigpit dahil sa COVID-19, naging mas maingay at makulay ang pagsalubong sa bagong taon. At dahil wala ng COVID-19 restrictions, mas marami ang nasa labas, lalo na sa kasagsagan ng putukan. At dahil dyan, 116 ang dumagdag na kaso ng fireworks-related injuries. Kabilang sa bagong kaso ang isang 11 buwang gulang na sanggol na nasunog ang mukha at kanang mata dahil sa Piccolo. Ang pinakamatanda naman ay 76 anyos na lalaki mula Ilocos Region na nasugatan din ang kanang mata dahil naman sa kwitis.
Karamihan po nangyari sa bahay. Marami due to legal fireworks. Even if they're legal, meron pa rin silang panganib or danger.
Sa kabuuan, mahigit 200 ang nasugatan mula December 21 hanggang kaninang umaga. Aminado si Health Secretary Ted Herbosa, mas mataas ito sa naitala sa parehong panahon noong nakaraan. Mababago pa raw ito dahil sa delayed reporting ng mga ospital.
Although hindi pa nga kami tapos sa counts, baka tumaas pa yan. I can tell you ito ang mas mataas kaysa last year. Pero tandaan natin, last year meron pang public health emergency status ang ating bansa. Ngayon lang na-release.
Halos kalahati ng mga kaso o 113 ay nagmula sa Metro Manila. Kasunod nito ang Central Luzon na may 27 kaso. Umabot na sa 11 ang amputation cases o mga naputulan ng parte ng katawan, habang 65 o 28% ang mga nasugatan sa mata. Nangunguna naman sa listahan ng paputok na laging sanhi ng injuries ang Kwitis, Five Star, Boga, Piccolo at Whistle Bomb. Magbabantay ang DOH ng bilang ng sugatan hanggang January 6. Hiling ng Health Secretary, magbago na ang kultura ng pagpapaputok at pagbenta ng iligal na paputok sa bansa.
I think very important dito yung education ng mga tao. I think mag-change kasi tayo ng behavior. Talagang yaan ang ating kultura, magpaputok pag New Year. Maganda rin ma-develop natin yung program ng community fireworks, community-led fireworks, para yung mga tao mag-enjoy ng walang danger.
Paige Javier, CNN Philippines.